So what's up guys, hanap tayo ng pwesto para mag-practice, kaya tsaka pasensya na kung medyo mabubulol ako, kaya tara na, simulan natin. Yo! Ako'y naguguluhan, di ko na ba alam aking nararamdaman? Paano ba sisimulan itong naumpisahan? Puso'y naguguluhan na ako'y kinakabahan. Tapos ako'y sumubok, hindi ko inakala na pag sumubok mawala ng gana. Ganto na pala, puno ng pagdududa, na ayaw ko nang umasa na meron ka pang makuha. Pero bakit ba ganon? Lahat na lang ng tao dito lalaitin ka, tapos ibababa ka ng todo. Mundong ibabaw na to, na para bang impyerno, bait-baitan tong mga demonyo. Puting bandera maitataas na, magpatubo din ng sungkit ng katulad nila. Kasi walang wala na, di na gumagana, pirmahan na lang kaya demonyo na ko. Teka lang, bobo ka ba? Hindi ito imposible, mukhang bibig ko lagi ito sa aking sarili na merong babaeng preng naniniwala siya'y katumbas ng isang daang babae. Bibilisan ko na ba aking pananalita para malaman na pakiramdam ng aking tula? Kasi bawal daw magmura, kay nababaliw na. Sinusunod ko lang tunog, linalagyan ko nga ng letra, pero kahit na ganon itutuloy ko pa rin. Kahit na buong mundo hindi panig sa akin, kasi merong babaeng naniniwala sa akin, kaya kahit buong mundo ay lalabanan ko pa rin. Siya'y aking inspirasyon kapag ako'y nababaon, nagbibigay ng solusyon kapag ako'y hinahamon. Hinahamon ng tadhana, kapalaran at pagsubok, nagsisilbing panangga pag may taong sumusubok. Kaya subukan mo ko pa rin nang malaman mo. Ito ang sinisigurado ko lahat sa inyo. Matutumba man ako, pero babangon ako. Tapos pag di na makabangon, igagapang ko to. Yo. Yo. Ako pala si Riley, representing ng mga gwapo or pangit. Kayo na humusga. Yo. Ako'y naguguluhan, di ko na ba alam aking nararamdaman? Paano ba sisimulan itong naumpisahan? Puso'y naguguluhan na ako'y kinakabahan. Tapos ako'y sumubok, hindi ko inakala na pag sumubok mawala ng gana. Ganto na pala, puno ng pagdududa, na ayaw ko nang umasa na meron ka pang makuha. Pero bakit ba ganon? Lahat na lang ng tao dito lalaitin ka, tapos ibababa ka ng todo. Mundong ibabaw na to, na para bang impyerno. Bait-baitan tong mga demonyo, puting bandera may itataas na, magpatubo din ng sungkit ng katulad nila. Kasi walang wala na, di na gumagana, pirmahan na lang kaya demonyo na ko. Teka lang, bobo ka ba? Hindi ito imposible, mukhang bibig ko lagi ito sa aking sarili na merong babaeng preng naniniwala siya'y katumbas ng isang daang babae.
Bibilisan ko na ba aking pananalita para malaman na pakiramdam ng aking tula? Kasi bawal daw magmura kay nababaliw na. Sinusunod ko lang tunog, linalagyan ko nga ng letra, pero kahit na ganon itutuloy ko pa rin kahit na buong mundo hindi panig sa akin. Kasi merong babaeng naniniwala sa akin, kaya kahit buong mundo ay lalabanan ko pa rin. Siya ay aking inspirasyon kapag ako'y nababaon, nagbibigay ng solusyon. Kapag ako'y hinahamon, hinahamon tadhana, kapalaran at pagsubok, nagsisilbing panangga pag may taong sumusubok. Kaya subukan mo ko pa rin nang malaman mo. Ito ang sinisigurado ko lahat sa inyo. Matutumba man ako, pero babangon ako. Tapos pag di na makabangon, igagapang ko to. Yo. Yo, break it down. Huling naguguluhan, di ko na ba alam aking nararamdaman? Paano ba sisimulan itong naumpisahan? Puso'y naguguluhan na ako'y kinakabahan. Tapos ako'y sumubok, hindi ko inakala na pag sumubok mawala ng gana. Ganto na pala, puno ng pagdududa na ayaw ko nang umasa na meron ka pang makuha. Pero bakit ba ganon? Lahat na lang ng tao dito lalaitin ka, tapos ibababa ka ng todo. Mundong ibabaw na to, na para bang impyerno. Bait-baitan tong mga demonyo, puting bandera maitataas na, magpapatubo din ng sungkit ng katulad nila. Kasi walang wala na, di na gumagana, pirmahan na lang kaya demonyo na ko. Teka lang, bobo ka ba? Hindi ito imposible. Mukhang bibig ko lagi ito sa aking sarili na merong babaeng preng naniniwala siya'y katumbas ng isang daang babae. Bibilisan ko na ba aking pananalita para malaman na pakiramdam ng aking tula? Kasi bawal daw magmura kahit nababaliw na. Sinusunod ko lang tunog, linalagyan ko nga ng letra, pero kahit na ganon itutuloy ko pa rin kahit na buong mundo hindi panig sa akin. Kasi merong babaeng naniniwala sa akin, kaya kahit buong mundo ay lalabanan ko pa rin. Siya ay aking inspirasyon kapag ako'y nababaon, nagbibigay ng solusyon kapag ako'y hinahamon. Hinahamon, tadhana, kapalaran at pagsubok, nagsisilbing panangga pag may taong sumusubok. Kaya subukan mo ko pa rin nang malaman mo. Ito ang sinisigurado ko lahat sa inyo. Matutumba man ako, pero babangon ako. Tapos pag di na makabangon, igagapang ko to. Yo. Yo, what's up? Ako pala si Riley, representing ng mga gwapo or pangit. Kayo na musga. At saka guys, pasensya na kung medyo mabubulol ako kasi magpa-practice tayo. Kaya tara na, simulan natin. Let's go. Yeah. Yo, ako'y naguguluhan, di ko na ba alam aking nararamdaman? Paano ba sisimulan itong naumpisahan? Puso'y naguguluhan na ako'y kinakabahan. Tapos ako'y sumubok, hindi ko inakala na pag sumubok mawala ng gana. Ganto na pala, puno ng pagdududa Na ayaw ko nang umasa na meron ka pang makuha, pero bakit ba ganon? Lahat na lang ng tao dito lalaitin ka tapos ibababa ka ng todo. Mundong ibabaw na to na para bang impyerno, bait-baitan tong mga demonyo, puting bandera maitataas na magpatubo din ng sungkit ng katulad nila kasi walang wala na, di na gumagana, pirmahan na lang kaya demonyo na ko, teka lang. Bobo ka ba? Hindi ito imposible. Mukhang bibig ko lagi ito sa aking sarili na merong babaeng preng naniniwala siya'y katumbas ng isang daang babae. Yo, bibilisan ko na ba aking pananalita para malaman na pakiramdam ng aking tula? Kasi bawal daw magmura kay nababaliw na. Sinusunod ko lang tunog, linalagyan ko nga ng letra, pero kahit na ganon, itutuloy ko pa rin kahit na buong mundo hindi panig sa akin kasi merong babaeng naniniwala sa akin, kaya kahit buong mundo ay lalabanan ko pa rin. Siya'y aking inspirasyon kapag ako'y nababaon, nagbibigay ng solusyon kapag ako'y hinahamon. Hinahamon tadhana, kapalaran at pagsubok, nagsisilbing panangga pag may taong sumusubok, kaya subukan mo ko pa rin nang malaman mo. Ito ang sinisigurado ko lahat sa inyo, matutumba man ako pero babangon ako, tapos pag di na makabangon igagapang ko to. Yo.